Ako si Joylene mula sa Iglesia ng Olympia sa Pilipinas, Asia. Natagpuan ko ang makapangyarihang Diyos noong 2018. Noong Oktubre 2021, ginampanan ko ang tungkulin ng pagdidirect at pinangasiwaan ko ang paggawa ng mga music video. Noong sumunod na taon, ginampanan ko ang tungkulin ng pag-arte. Naramdaman ko na tunay akong binibiyayaan ng Diyos. Pinuri ako ng mga kapatid, sinasabing magaling ako sa ganito at ganyan. Talagang natuwa ako at naisip ko na talagang mahusay nga ang kakayahan ko kumpara sa mga kapatid. Kalaunan, isang sister na nagngangalang Angela ang dumating para magsanay bilang artista. Pagkalipas ng ilang panahon, nagsimulang gumampan ng napakahusay ni Angela at madalas siyang makatanggap ng papuri mula sa mga direktor at sa iba pang mga kapatid. Pakiramdam ko ay siya na ang naging sentro ng atensyon at na isinasantabi na ako at sadyang hindi ko ito matanggap. Naisip ko, sige, makikipagkumpetensya ako sa iyo. Hindi mo ako kayang higitan. Kaya pagkatapos nito, sa tuwing nagfi-film kami, ginagawa ko ang pinakamakakaya ko para ipakita ang pinakamahusay kong pagganap. Minsan, kapag nakikita kong nasa masamang kalagayan si Angela, nang may napakaraming problema sa paggampan niya, bukod sa hindi ko siya tinutulungan, ay natutuwa pa ako. Iniisip ko na may pagkakataon na akong higitan siya.
Ito ang puso mong nagseselos na nagdudulot ng problema.
Kinakausap ko pa nga ang ibang mga kapatid tungkol sa mga kahinaan ni Angela. Kalaunan, dahil inuusig at tinututulan ng tatay niya ang pananalig niya, wala nang nagawa si Angela kundi ang tumigil sa paggawa ng tungkulin niya. Bagamat sa panlabas, ay mukha akong nag-aalala na makakaapekto sa gawain ang pag-alis niya. Sa loob-loob ko, natuwa ako na umalis siya at umasa akong hindi na siya babalik para hindi na muling manganib ang katayuan ko.
Kaya, bumalik ba si Angela kalaunan para gawin ang tungkulin niya?
Pagkalipas ng isang taon, bumalik siya.
Isang araw, sinabi sa akin ni Brother Dante na babalik na si Angela sa tungkulin niya. Hindi ako natuwa nang marinig ko ito.
Nag-alala ka ba na ang pagbabalik niya ay maaari maging panganib sa katayuan mo?
Oo. Binanggit ko na inusig siya ng tatay niya dahil sa pananampalataya niya sa Diyos at na umaasa akong isasaalang-alang ng iglesia ang mga isyong ito sa seguridad at hindi siya papayagang bumalik. Pero sinabi sa akin ni Brother Dante na hindi nakasama ni Angela sa bahay ang tatay niya at na makakabalik na siya para gawin ang tungkulin niya. Wala akong nagawa kundi atubiling tanggapin ang lahat ng ito. Pero hindi mapayapa ang puso ko. At ang naiisip ko lang ay, kung babalik siya, maaapektuhan ba ang katayuan ko? Naisip ko pa ngang magdasal sa Diyos para pigilan ang pagbabalik niya. Alam kong hindi naaayon sa layunin ng Diyos ang mga gayong kaisipan at na bilang isang leader, dapat akong maging masaya na makakabalik siya sa tungkulin niya.
Mm.
Mabigat ang dibdib ko sa katunayang may ganito akong mga negatibong isipin. Nagdasal ako sa Diyos sa puso ko. O Diyos, ayaw kong bumalik si Angela sa tungkulin niya. Pero alam ko na ang lahat ng ito ay isinasaayos mo. Ayaw kong labanan ka. O Diyos, pakiusap. Gabayan mo ako na magpasakop sa mga pamamatnugot at pagsasaayos mo. Na isantabi ang sarili kong mga interes at isaalang-alang ang gawain ng iglesia.
Amen.
Amen.
Pagkatapos kong buksan ang puso ko sa Diyos, naging kalmado ang puso ko. At sa sandaling iyon, nakita ko ang isang sipi ng mga salita ng Diyos na talagang sumalamin sa kalagayan ko. Sabi ng makapangyarihang Diyos, para sa ilang tao, anuman ang isyong kinakaharap nila sa paggampan sa kanilang mga tungkulin, hindi nila hinahanap ang katotohanan at palagi silang kumikilos ayon sa sarili nilang mga saloobin, kuro-kuro, imahinasyon at hangarin. Mula umpisa hanggang wakas, binibigyang kasiyahan nila ang sarili nilang mga pagnanais at kontrolado ng kanilang mga tiwaling disposisyon ang kanilang mga kilos.
Maaaring mukhang lagi nilang ginagampanan ang kanilang mga tungkulin, pero dahil hindi nila kailanman tinanggap ang katotohanan at nabigo silang gawin ang mga bagay-bagay ayon sa mga katotohanang prinsipyo, sa huli, hindi nila nakakamit ang katotohanan at buhay at nagiging mga trabahador sila na karapat-dapat sa ganoong katawagan. Bakit tinatawag ng Diyos na masasamang tao ang mga taong ito na nagsusumikap at nagtatrabaho? May isang punto na makatitiyak tayo, at iyon ay na anumang tungkulin o gawain ang ginagawa ng mga taong ito. Ang kanilang mga motibasyon, pampasigla, intensyon, at saloobin ay nagmumulang lahat sa kanilang sariling mga pagnanais. At ang mga iyon ay pawang para protektahan ang sarili nilang mga interes at kinabukasan, para mapangalagaan din ang sarili nilang imahe at katayuan, at mapalugod ang kanilang banidad. Ang kanilang mga konsiderasyon at kalkulasyon ay pawang nakasentro sa mga bagay na ito. Walang katotohanan sa kanilang puso at wala silang pusong may takot at nagpapasakop sa Diyos. Ito ang ugat ng problema. Kaya, pagkatapos basahin ang siping ito, nakaramdam ako ng pagkakonsensya at pagkatakot. Sinasabi ng Diyos na kung ang puso natin ay palaging kinokontrol ng mga makasariling pagnanais at mga tiwaling disposisyon, at sa mga tungkulin natin ay palagi nating iniisip kung paano po protektahan ang sarili nating mga interes at katayuan. Ibig sabihin nito ay hindi natin ginagawa ang mga tungkulin ng mga nilikha. Bagkus ay nagtatrabaho lang. Ito ang naging mentalidad ko sa tungkulin ko. Madalas kong iniisip kung paano ako gagampan ng mas mahusay at kung paano ko mas mapapahanga ang mga kapatid. Nang makita kong may kaunting kakayahan si Angela at na pinupuri siya ng mga kapatid sa kanyang paggampan sa tungkulin niya, pakiramdam ko ay nanganganib ang katayuan ko. Kaya nagselos ako sa kanya at ayaw kong makipagtulungan sa kanya. Nang kinailangan niyang umuwi dahil sa pang-uusig ng tatay niya, medyo natuwa pa nga ako dahil nangangahulugan ito na mapupunta na naman sa akin ang atensyon ng lahat. Nang malaman ko na babalik na siya sa tungkulin niya, natakot ako na hahangaan na naman siya ng iba at baka hindi ako mapansin.
Sadyang hindi ko ito matanggap at nakaramdam ako ng labis na paglaban, maging sa puntong gusto kong pigilan ang pagbabalik niya sa tungkulin niya. Ang lahat ng ginagawa ko ay alang-alang sa sariling katayuan ko. Naisip ko si Pablo. Marami siyang ginawang gawain. Pero ang lahat ng ginawa niya ay para hangaan at sambahin siya ng iba at para makapagkamit siya ng putong at mga pagpapala. Kinondena at isinumpa ng Diyos ang ginawa niya. Napagtanto ko na tinatahak ko ang landas na pareho ng kay Pablo. Kung hindi ko isusuko ang paghahangad ko sa katayuan, kahit pa gumawa ako ng maraming tungkulin, kapopotan pa rin ako ng Diyos dahil ginagawa ko ang tungkulin ko para magpakitang gilas na walang kinalaman sa tungkulin ng isang nilikha. Nagdasal ako sa Diyos na magsaayos siya ng mas marami pang sitwasyon para ibunyag ako, para tulungan akong maunawaan kung gaano kalubha ang paghahangad ng katayuan at para bigyang kakayahan ako na maghimagsik laban dito.
Amen.
Kalaunan, ginampanan ko ang tungkulin ng pagbigkas at isinaayos ng leader na maturuan kami ng isang guro. Sa mga klase, madalas hilingin sa akin ng guro na maging huwaran ako at madalas akong pinupuri ng guro. Nakaramdam ako ng pagmamalaki sa sarili ko at naisip ko na kumpara sa iba, mas mahusay akong matuto. Isang araw, may isang pagsasanay na hindi ko nagawa ng maayos at hiniling ng guro kay Sister Ali na maging huwaran. Pinuri pa nga niya ito sa paggawa nito ng tama sa pagsasanay. Nang marinig ko ito, bigla akong nagselos at nainis kay Sister Ali. At nawalan ako ng gana sa pagsasanay na ito. Nang ginawa namin ang mga ehersisyo para sa lalamunan, madali kong natutunan ang mga iyon at matapos purihin ng guro, pakiramdam ko ay nagbalik na ang lakas ko. Naisip ko, wala naman palang may kayang humigit sa akin. Pero pagkatapos, nakaramdam ako ng panunumbat sa sarili sa konsensya ko. At naisip ko, bakit ba palagi kong gusto na mamukod tangi at ipaisip sa iba na mahusay at espesyal ako? Hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko, Joy, bakit ba sobrang nahihirapan kang bitiwan ang pagnanais mo para sa katayuan?
Kalaunan, nagpadala ako ng isang mensahe kay Sister Sarah tungkol sa kalagayan ko. Sinabi niya sa akin, ang ginagawa mo ay paghahangad sa katayuan. Hindi mo tinutulutan ang iba na higitan ka. At ang totoo, ito ang mapagmataas mong disposisyon na kumukontrol sa iyo. Ang lahat ng tao ay may mga kalakasan. Pero palagi mong gustong mamukod tangi at maging mas mahusay kaysa sa iba. Hindi ito paghahangad sa katotohanan.
Tama ang sister mo.
Matapos marinig na sinabi niya ito, pakiramdam ko ay pinuna ako. Sa partikular, nang sabihin niya na sa pag-uugali ko ay hindi ko hinahangad ang katotohanan. Labis akong naantig dahil inakala ko na minamahal at hinahangad ko ang katotohanan. Gayunpaman, batay sa pag-uugali ko, malinaw na mas pinapahalagahan ko ang katayuan kaysa sa katotohanan.
Oo, ganoon din ako. Sa tuwing may nakahigit sa akin, makipagkumpetensya ako sa kanya. Bakit hindi ko nagawang bitiwan ang paghahangad ko sa reputasyon at katayuan?
Noong panahong iyon, hinanap ko kung paano lutasin ang isyung ito at nakita ko ang siping ito ng mga salita ng Diyos. Kahit na naniniwala rin sa Diyos ang mga Antikristo, itinuturing nila ang paghahangad sa reputasyon at katayuan bilang katumbas ng pananalig sa Diyos at tinatrato ang dalawang bagay na ito ng magkapantay. Ibig sabihin, habang tinatahak nila ang landas ng pananalig sa Diyos, hinahangad din nila ang kanilang sariling reputasyon at katayuan. Masasabi na sa puso ng mga Antikristo, ang paghahangad ng katotohanan sa kanilang pananalig sa Diyos ay ang paghahangad sa reputasyon at katayuan, at ang paghahangad sa reputasyon at katayuan ay ang paghahangad din sa katotohanan. Ang magkamit ng reputasyon at katayuan ay ang magkamit ng katotohanan at buhay. Kung nararamdaman nila na wala silang kasikatan, pakinabang o katayuan, na walang tumitingala sa kanila, nagpapahalaga sa kanila, o sumusunod sa kanila, sobrang bigong-bigo sila. Naniniwala silang wala ng saysay pang maniwala sa Diyos. Wala na itong kabuluhan at sinasabi nila sa kanilang sarili na, bigo ba ang gayong pananalig sa Diyos? Hindi ba't wala na akong pag-asa?
Madalas na kinakalkula nila ang gayong mga bagay sa kanilang puso. Kinakalkula nila kung paano sila magkakapwesto sa sambahayan ng Diyos, kung paano sila maaaring magkaroon ng matayog na reputasyon sa iglesia, kung paano nila mapapakinig ang mga tao kapag nagsasalita sila, at mapapasuporta sa kanila kapag kumikilos sila, kung paano nila mapapasunod sa kanila ang mga tao nasaan man sila, at kung paano sila magkakaroon ng maimpluwensyang tinig sa iglesia at ng kasikatan, pakinabang, at katayuan. Talagang pinagtutuunan nila ang gayong mga bagay sa puso nila. Ang mga ito ang hinahangad ng gayong mga tao. Pagkatapos pagnilay-nilayan ang mga salita ng Diyos, naunawaan ko na partikular na pinapahalagahan ng mga Antikristo ang katayuan. Para sa kanila, ang katayuan ang buhay nila. At kung wala ito, pakiramdam nila ay hindi na nila kayang mabuhay pa.
Oo. Ang lahat ng iniisip at ginagawa ng mga Antikristo ay para magtamo ng katayuan. Kahit na nakakapinsala ito sa gawain ng iglesia, gagawin pa rin nila ito.
Nakita ko na ang pag-uugali ko ay pareho ng sa isang Antikristo. At napagtanto ko na sa tuwing ginagawa ko ang mga tungkulin ko, ay palagi kong iniisip, paano ko ba ito magagawa sa paraang makakamit ko ang papuri ng iba? Paano ko ba ito magagawa sa paraang mapapahanga ko ang mga kapatid? Nang makatanggap ako ng papuri mula sa mga kapatid, talagang napakasaya ko. At lalo akong ginanahan na gawin ng mas mahusay ang mga tungkulin ko. Pero kapag nakita ko na may isang tao na mas mahusay kaysa sa akin at na walang humahanga sa akin, madali akong maging negatibo at nawawalan ako ng motibasyon sa mga tungkulin ko at nagsiselos pa nga ako sa taong iyon. Ang layon ko sa pananampalataya sa Diyos ay hindi ang makamit ang katotohanan, kundi ang magkamit ng katayuan at hangaan ng ibang tao sa iglesia. May pagkakaiba pa ba ang pag-uugali ko sa pag-uugali ng isang Antikristo?
Talagang masusi ang mga pagsisikap ng Diyos sa pagliligtas sa akin. Hindi niya lang ako ginabayan na tanggapin ang gawain niya sa mga huling araw. Binigyan din niya ako ng pagkakataong gawin ang mga tungkulin ko. Pero hindi ko isinaalang-alang ang mga layunin ng Diyos. Hindi ko rin isinagawa ang mga tungkulin ko ng may sinseridad. Hinangad ko lang na magkamit ng reputasyon at katayuan sa pamamagitan ng mga tungkulin ko. Napakamakasarili ko at labis akong kahiya-hiya. Kung hindi ko babaguhin ang paghahangad na ito, kahit gaano karaming tungkulin ang gawin ko, at kahit makamit ko pa ang paghanga ng mga kapatid, sa mga mata ng Diyos, patuloy lang akong magkakasala at kapopootan at ititiwalag niya.
Mm.
Nagdasal ako sa Diyos. O Diyos, handa na akong magsisi. Bagamat mahirap na proseso ito para sa akin, kahit na kaunti lang, handa akong maghangad ng pagbabago. Ayaw kong patuloy na gumawa ng kasamaan. Gusto kong maging isang taong isinasaalang-alang ang mga layunin mo. Kung patuloy kong hahangarin ang reputasyon at katayuan, nawa ay hindi ako kailanman lisanin ng iyong paghatol. At nawa ay disiplinahin mo ako hanggang mabitiwan ko ang reputasyon at katayuan. Amen.
Amen.
Pagkatapos magdasal, nagpasya akong bitiwan ang reputasyon at katayuan.
Mm.
Kalaunan, nang gumampan ang isang sister ng mas mahusay kaysa sa akin, nagselos na naman ako. Kaya nagdasal ako sa Diyos. Hinihiling sa Kanya na gabayan ako na bitiwan ang mga kaisipan ng pagsiselos at tanggapin ang mga pagkukulang ko. Naisip ko ang mga salita ng Diyos. Ang pagtutulungan sa gitna ng mga kapatid ay isang proseso ng pagbabalanse ng mga kahinaan ng isa sa pamamagitan ng kalakasan ng iba. Ginagamit mo ang iyong mga kalakasan upang punan ang mga pagkukulang ng iba, at ginagamit ng iba ang kanilang mga kalakasan upang punan ang iyong mga kakulangan. Ito ang ibig sabihin ng pagbalanse ng mga kahinaan ng isa sa pamamagitan ng kalakasan ng iba at ng maayos na pagtutulungan.
Kapag maayos na nagtutulungan ang mga tao, saka lang sila mapagpapala sa harap ng Diyos. At habang mas dinaranas nila ang mga bagay, mas higit na realidad ang kanilang tataglayin, at habang mas higit nilang tinatahak ang kanilang landas, mas nagliliwanag ito at mas lalong napapanatag ang pakiramdam nila. Nagdala ng kapayapaan sa puso ko ang mga salita ng Diyos. Naunawaan ko na kailangan kong tanggapin ang mga pagkukulang ko at matuto mula sa iba, at na sa ganitong paraan lang ako makakausad at makakatupad sa mga tungkulin ko. Hindi ako dapat magselos sa sister ko. Sa halip ay matuto ako sa kanya at pagbutihin ang mga kasanayan ko.
Amen. Sa ganitong paraan mo lang matutupad ang tungkulin mo.
Oo. Pagkatapos, nagkusa na akong maghanap mula sa sister na ito at masaya siyang tumulong sa akin.
Mm.
Sa pamamagitan ng pagsasagawa sa ganitong paraan, labis na mas gumaan ang pakiramdam ng puso ko at tunay kong naranasan kung gaano kahalaga na isaalang-alang ang mga interes ng sambahayan ng Diyos at huwag pagselosan ng iba at makipagtulungan ng maayos sa aking mga kapatid. Salamat sa makapangyarihang Diyos.
Salamat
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 sa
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 Salamat sa Diyos.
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 Diyos.